Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Cherry Ann Quipanes Rondina, ipinanganak noong ikaapat ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't anim, na kilala bilang Sisi Rondina, ay isang Pilipinong manlalaro ng indoor at beach volleyball. Siya ay kasalukuyang naglalaro para sa Choco Mucho Flying Titans sa Premier Volleyball League. Siya ay dating miyembro at kapitan ng U S T Golden Tigresses Volleyball Team. Siya ay isang apat na time na U A A P Beach Volleyball M V P at ang U A A P Season eighty-one Women's Volleyball M V P at Athlete of the Year. Siya ay kasalukuyang miyembro ng Philippines Women Beach Volleyball Team. Personal na buhay. Si Rondina ay ipinanganak sa Compostela, Cebu, sa isang pamilya ng tatlong kapatid na babae nina Alona, isang dressmaker, at Arnold Rondina, isang mangingisda. Natapos niya ang kanyang kolehiyo na may degree sa Sports Studies noong twenty nineteen. Karera. Unang natagpuan ni Rondina ang kanyang hilig sa sports sa track and field, kung saan karaniwan niyang pinapaganda ang mga buhangin sa dalampasigan malapit sa kanyang tahanan. Nasa ikatlong baitang pa lamang niya sa elementarya nang una siyang humawak ng volleyball sa kanyang mga kamay kasama ang kanyang ina. Kinabukasan, nagsagawa ng tryout sa kanyang bayan at nagpasya siyang sumali. Hindi alam ni Sisi, ang munting stint na ito niya ay magdadala sa kanya sa mga lugar. Patuloy na pinaunlad ni Rondina ang kanyang husay at galing sa volleyball hanggang sa naging varsity player siya ng team ng kanyang high school. Kinatawan niya ang gitnang Visayas sa iba't ibang edisyon ng palarong pambansa, kung saan siya unang natuklasan ng mga kawani ng recruitment ng U S T. Sa kalaunan, nanalo siya ng dalawang libo't labintatlong palarong pambansa Best Attacker Individual Award. Kolehiyo. Sinimulan ni Rondina na kumatawan sa Unibersidad ng Santo Tomas sa U A A P Season seventy-seven, naglaro sa beach volleyball kung saan napanalunan niya ang kampyonato at nakuha ang M V P Award. Nagdebut siya sa indoor volleyball sa U A A P Season seventy-seven. Sa Season seventy-eight, nabigo ang Rondina Rivera tandem na idepensa ang kanilang korona sa U A A P Beach Volleyball Tournament.
Ang panloob na koponan ay hindi nakapasok sa Final Four. Matapos ang isang nakakadismaya na season, muling nabawi ni Rondina ang titulo ng U A A P Season seventy-nine Beach Volleyball kasama ang kanyang bagong partner na si Jem Nicole Gutierrez. Nasungkit niya ang kanyang second most valuable award sa U A A P Beach Volleyball Tournament. Siya at ang U S T Tigresses ay gumawa ng kanilang Final Four comeback sa U A A P Season seventy-nine na may nine minus five win-loss record na bigo ang U S T na umaban sa finals na yumuko sa defending champion De La Salle Lady Spikers sa semifinals. Winalis ni Rondina at ng kanyang bagong partner na si Caitlin Viray ang U A A P Season eighty Beach Volleyball Tournament, matagumpay na naidepensa ang kanilang korona. Nakuha rin niya ang kanyang third most valuable player award para sa season. Nabigo ang U S T Tigresses na umaban sa Final Four ng U A A P Season eighty Women's Volleyball Tournament. Nasungkit ni Rondina ang Best Scorer Award. Sa U A A P Season eighty-one, dinala nina Rondina at rookie Baby Love Barbon ang U S T sixth Beach Volleyball Championship title, kaya ito ang nanalong koponan sa U A A P Beach Volleyball Tournament. Nakuha ni Rondina ang kanyang fourth Most Valuable Award. Pinangunahan ni U S T skipper Rondina ang kanyang koponan sa sampu hanggang apat win-loss record sa elimination round ng U A A P Season eighty-one Women's Volleyball Tournament, ang pinakamahusay na record ng koponan mula noong U A A P Season seventy-three. Nanalo ang U S T Tigresses laban sa De La Salle Lady Spikers noong playoffs at semifinals at ipinadala ang U S T sa kanyang unang finals appearance pagkatapos ng pitong taong tagtuyot. Si Rondina ay lumabas bilang Most Valuable Player ng Season eighty-one, nasungkit din ang second Best Open Hitter at Best Scorer Awards. Sa isinagawang closing and awarding U A A P ceremonies sa Mall of Asia Arena, ginawaran ng board si Rondina bilang Athlete of the Year para sa Collegiate Team Sports category. Siya lamang ang babaeng atleta na nabigyan ng parangal para sa Season eighty-one. Profesional. Sina Rondina at Bernadette Pons ng Petron Sprint forty ay nanalo ng kampyonato ng dalawang libo't labimpitong Philippine Superliga Beach Challenge Cup at si Rondina ay ginawaran ng Most Valuable Player. Sa Petron Blaze Spikers, nanalo siya ng dalawang libo't labimpitong Puzzle All-Filipino Conference na gintong medalya at ang twenty seventeen P S L Grand Prix Conference na pilak na medalya. Matagumpay na naidepensa ng Rondina Pons tandem ang kanilang titulo para sa Petron noong twenty eighteen Philippine Superliga Beach Challenge Cup. Noong twenty eighteen, kinatawan ni Rondina si Angeline Gervacio ang Pilipinas sa twenty eighteen F I V B Beach Volleyball World Tour Manila Open at nakapasok sa quarterfinals. Noong twenty nineteen, ang championship tandem ng Rondina Pons ay isa sa mga kinatawan ng Pilipinas sa twenty nineteen Southeast Asian Games Beach Volleyball Tournament kung saan nanalo sila ng bronze kasama sina Dzi Gervacio at Dij Rodriguez at dalawang libo't labinsyam na F I V B Beach Volleyball World Tour Boracay bukas.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.